Maine Mendoza at Alden Richards, masaya na ngayon sa tahimik na buhay. Bigla ngang nawala na ang mga sarswela. Kasabay nito ay hindi na rin masyado nakikita si Maine Mendoza at Alden Richards. Kung mapapansin nyo kasi ay hindi na masyado lumalabas si Maine Mendoza sa E A T. Ganon din si Alden Richards pagkatapos ng napakarami niyang taping, malamang ay magpahinga na ito. Mabuti na rin ang ginagawa nilang ito dahil sa mga nakaraang araw at buwan, laging subsob sila sa trabaho at hindi na naaayos ang kanilang pamilya. Maganda rin kasing magpahinga sila nang sa gayon ay mabawi nila ang lakas, mga hindi nila nagagawa nung busy pa sila at napakaraming stress dumidikit sa kanila, lalong-lalo na ang mga paninira na ginagawa ng mga Armin at ng mga gustong magpabagsak sa kanila. Marahil nga ay matagal pa bago makabalik si Maine Mendoza sa T V at si Alden naman ay mahihirapan pumunta sa E A T. Ngunit kampante naman ang buong AlDub Nation na magkakabalikan para magsamang muli si Alden Richards at Maine Mendoza sa E A T. Wala kasing paraan sa ngayon kung paano makakatanggi, makakalabas si Alden Richards sa exclusive contract niya sa G M A na sinabi naman ni Tito Sen. Balak naman ni Alden talaga na sumunod sa E A T. Kaya magandang abangan ng buong AlDub Nation kung ano talaga ang nilalaman ng kanilang puso. Nang sa gayon, ay malinawan ang buong AlDub Nation sa nangyayari.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!